Hello everyone! So this is Nen once again. On this video, ituturo ko naman po sa inyo kung paano tayo mag-copy and paste.
Ang copy and paste na tinutukoy ko po ay ang pag-copy and paste ng long text. Halimbawa, mahaba yung text or may nakita kayong mga quotes na gusto ninyong i-post or ilagay sa inyong timeline or i-forward ninyo sa mga friends ninyo at tinatamad na kayong mag-type. So, ang gagamitin nyo na lang ay copy and paste ng long text. Ayan. So, sundan nyo lang po ang video ito. So, mag-copy and paste na po tayo. So, ako naman, may nakita ako dito sa Chrome na quotes. So, gusto ko tong i-copy at i-paste ko po doon sa aking Facebook. So, ang gagawin ko lang po, i-press ko lang ang aking daliri sa screen. Itapat nyo po ang inyong daliri sa word na gusto ninyong i-copy. At mag-highlight po yan tulad ng nakikita po ninyo sa screen. Ayan. Tapos, i-adjust nyo po. Igalaw po ninyo ang inyong daliri. Ayan, i-adjust po ninyo kung hanggang saan ang gusto ninyong i-copy at i-click ang word na copy sa taas. O ayan, copied to clipboard na. Ibig sabihin, na-copy nyo na po at pwede nyo nang i-paste sa inyong Facebook or kung saan man po ninyo gustong i-paste. Sa akin naman, gusto kong i-paste doon sa aking timeline sa Facebook. So, ang gagawin ko lang, i-press ko yung screen. So, ayan, may makikita na kayong paste dyan. I-click nyo lang ang paste na word. Ayun. Tapos, yung kinopy ninyo kanina na mga text, lumalabas na dyan. Nakapaste na. Ayan.
Ayan, so ganyan lamang po kadali mag-copy and paste. So, sana may natutunan po ulit kayo sa video ito. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod kong mga videos para naman may matutunan po kayo, di ba? Kahit simpleng tutorial lang, pero alam ko na makatulong ito sa inyo. Ayan.